Mabuhay! Magandang araw! Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga in Focus News.
Tinipon ng Butuan City Tourism and Cultural Affairs Department o City C A D ang mga aspiring filmmaker, storyteller at creative para sa tatlong araw na seminar workshop na ginanap mula ikalima ng Nobyembre hanggang ikapito sa lungsod ng Butuan. Ang aktibidad ay bahagi ng SineBalangay Film Lab twenty twenty-five na layuning hubugin ang kakayahan ng mga lokal na manlilikha sa larangan ng pelikula. Sa nasabing workshop, tinalakay ng mga tagapagsalita ang mga mahalagang aspekto ng paggawa ng pelikula tulad ng story development, filmmaker's voice, visual storytelling, at kung paano makalikha ng mga kwentong kapanapanabik at makabuluhan. Layunin ng aktibidad na matulungan ang mga kalahok na makabuo ng mga malikhaing ideya, konsepto at koneksyon na maaari nilang gamitin sa paggawa ng sariling pelikula. Upang maprotektahan ang kalusugan ng mga hayop at tao, inilunsad ng Agusan del Norte Provincial Veterinary Office ang Avian Influenza o Bird Flu Surveillance Monitoring Activities ngayong panahon ng migratory bird season. Nakatuon ito sa mga high-risk na wetland area sa mga bayan ng Kitcharao, Jabonga at Santiago kung saan karaniwang tumigil ang mga migratory na ibon. Ang mga teknikal na kawani ay nagsasagawa ng blood sampling at oropharyngeal cloacal swabbing sa mga commercial at backyard poultry farms na malapit sa mga naturang lugar. Layunin nitong maagang matukoy at maiwasan ang posibleng pagkalat ng bird flu virus. Nakatakda ring isagawa ang isang follow-up monitoring activity sa Marso twenty twenty-six kasabay ng fly-out season ng mga ibon. Nagtipon ng mga delegado mula sa iba't ibang panig ng Caraga Region sa Agusan del Sur para sa formal na pagbubukas ng COMELEC Caraga Panaghiusa twenty twenty-five na inilunsad sa pamamagitan ng isang makulay at masiglang parada noong ikaapat ng Nobyembre. Ang tatlong araw na pagdiriwang na nagtagal hanggang November six ay nilahukan ng limang delegasyon mula sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte at ng host province ng Agusan del Sur. Sa kabila ng malakas na ulan noong hapon ng pagbubukas, matagumpay na naisagawa ang opening program na puno ng sigla at kasayahan. Ang ngiti, tuwa at kasabikan sa mga mukha ng mga kalahok ay patunay na walang makakapigil sa diwa ng panaghiusa.
Upang higit na mapalawak ang kaalaman ng mga magsasaka sa pamamahala ng negosyo, nagsagawa ang Department of Agriculture Special Area for Agricultural Development o DA-SAAD ng pagsasanay sa Business Model Canvas Program para sa labindalawang grupo ng mga magsasaka sa Siargao Island sa lalawigan ng Surigao del Norte. Layunin ng pagsasanay na gabayan ang mga kalahok na magsasaka upang lubos na maunawaan nila ang kahalagahan ng masaganang produksyon, pagpapanatili ng negosyo at mabisang pakikipag-ugnayan sa kapwa magsasaka at mga katuwang sa industriya. Sa pamamagitan ng programang ito, inaasahang mas mapapalakas ang kanilang kakayahan sa agri-entrepreneurship at mapapaunlad pa ang mga proyektong pangkabuhayan sa isla. Dalawang batang atleta mula sa Hinatuan na nagdala ng karangalan matapos magwagi sa Batang Pinoy twenty twenty-five National Championships na ginanap kamakailan sa General Santos City. Si Zalvex C. Mangmang ng Binkungan Integrated School, Hinatuan South District ay nag-uwi ng gintong medalya sa Pencak Silat Female Category, habang si Clyde Jolery Z. Fructuoso ay kabilang naman sa top twenty sa table tennis. Mini Cadet Boys mula sa one hundred thirty-eight kalahok sa buong bansa. Ang kanilang kahangahangang tagumpay ay patunay na patuloy na suportahan ng lokal na pamahalaan ng Hinatuan Sport Development at nagsisilbing inspirasyon sa kabataan na patuloy na magsikap at magtagumpay ng may determinasyon at dangal. Idineklara na sa state of calamity ang buong lalawigan ng Dinagat Islands matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino noong ikaapat ng Nobyembre. Ang deklarasyon ay nakasaad sa Sangguniang Panlalawigan Resolution Number two five two six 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 na ipinasa noong Nobyembre singko, batay sa rekomendasyon ng Dinagat Islands Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C. Ang rekomendasyon ng P D R R M C ay ibinatay sa datos mula sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o R D A N A na naglalaman ng komprehensibong ulat sa pinsalang idinulot ng Bagyong Tino, kabilang na ang epekto nito sa kabuhayan, infrastruktura at serbisyong panlipunan sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Layunin ng deklarasyon na mapabilis ang pagbangon ng Dinagat Islands sa pamamagitan ng agarang pagproseso ng tulong at pondo para sa mga apektadong lugar. Kabilang sa mga prioridad ngayon ang pagbalik ng supply ng kuryente, pag-install ng alternatibong communication networks, pagkumpuni ng Cabinley Wooden Bridge at pamamahagi ng food and non-food relief item, partikular sa bayan ng Loreto at mga liblib na lugar.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region. Abangan muli ang mga pangunahing balita dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Eileen Sol at para sa mga ibang balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.